Hello guys, magandang umaga sa atin. Ah, uh, araw po ng linggo ngayon. So, galing po ako sa simbahan. So, napadaan ako dito. Ayan. Kasi pinadadaan po ako rito. Ayan. Ayan, gagawa, uh, gagawa po tayo ng makina. Ayan, ah. Ito po yung makina ng pamangkin ko. Ayan. So, okay naman yung cylinder head niya. Uh, one year na po mula nung, ah, sobra, sobra one year na mula nung ginawa ko. So, ayan po ngayon, may nag-troubleshoot po siya sa laot. So, ang sakit ng makina niya ngayon ay kuan, plates. Ayan. Yung plates niya yung ganito, nabasag mga boss. Ayan, ganyan. So ngayon, gagawa namin siya, gagawa ko siya ng paraan para po hindi na bumili kasi medyo may kamahalan po nung nagtanong ako. Uh, wala ring stock pero nasa mga five hundred daw. Ayan. So ngayon gagawa na lang po ng paraan kung paano ko po siya paandarin ulit. Ayan. Ayan. Dating gawi, tayo po ay magkakalikot na naman ng makina. Ayan, wala pong taga-video sa atin kasi walang wala po rito yung mga bata. Ay! Soy, soy, soy. So, wala, wala pong kukuha ng makina ngayon. O, ayan, titignan po natin yung ilalim. Ayan po. Ah, pasensya na po kayo. Minsan na lang po ako makapag vlog. Minsan na lang po ako makapagkuan. Kasi yung cellphone na to, isa lang. Laging ginagamit ng anak ko sa eskwelahan. Ayan. Ayun, nakita ko na. Ayun po yung tama niya. Ayan, oh. O, nakikita niyo po. Ayan. So, yung barbola, okay lang to eh. Stick niya. So, ang tama niya po ay basag. Ah, basag pala. Tinamaan po yung plates niya. Ayan. So, ngayon, ah, may, may pinakuha na po ako sa kanya. Yan, stainless. Ayan. Yan, plates. Ito po yung gagawin nating plates ngayon.
Ayan. So sa hindi po marurunong dumiskarte po ng makina, itong video ko po na to, itong paggagawa ko po ng mga makina, actual, gagawin po natin. Tapos uh, para po kayo may matutunan ng konti rin, kagaya ko konti lang yung nalalaman ko sa makina, pero aprobado naman po. Ayan. So ayusin po namin ngayon. dose, dose yan. dose.
Abutin eh.
dose yan. So, ayan. Vice grip. Ayan, vice grip. So, wala na po tayong intro-intro. Tuloy-tuloy po yung video natin. So, medyo mahaba-haba po ito. Kasi, gagawa pa po ako ng ganito. Ayan, gagawin po natin yan. Pero, stainless po yung ating ipapalit. Dapat si Intoy kay Medak isusugo kung tayo abalay.
Manananulay na nanamat na nanantik.
Okay. Luyo. Ayan po. Oh. Matagal na po to na kinuha ko siya.
Inaya nga kuan.
Okay, mamaya-maya na lang po. Kukuha ko lang po muna kasi yung ating camera po ay naka-open hide po. Ayan. Okay, tanggal na.
Oo.
Okay, okay na. O, birik na ito. Luyo na lang, luyo. Diri ka, diri ka luyo.
Anjay, dada daw na yadi nga kuan kuan.
Ayan. Ikot na po siya. Ayan po. Madali lang po ito pag marunong po kayong magkalikot ng mga makina nyo. Ayan, kagaya po na sinabi ko na may paalam po ako sa makina.
Oo. Simbaw man.
Oh, ito siya, uh, one year na, nabili lang po ito ng four thousand.
Yan ang kadilang kuan.
Ayan. four thousand lang po yung bili niya. Nauto namin yung may-ari. Ano? Auto-auto na. Magkaiba ng size yata ito eh. dose, trese.
Pareho.
Oh, sa, ano? Lost thread.
Sa kuntinala.
Okay, okay, okay. Uh, okay lang. Hindi lang na, eh, ano, ito, tuwid lang yan.
Pagkaura-ura liwat hinikuan.
Hmm, okay, break. Okay. Maski. Yun, okay. Okay na, ikot na. Hindi pa, isa pa. Ayun lang. Hindi dumadala yung vice grip. Eh, vice grip yung problema. Higpitan mo ng konti. Ayan, pasensya na po kayo kasi wala pong nagkukuan. Wala pong humahawak. Oh. Lock mo lang maigi yung vice grip.
Yan, okay. Dala na. Umikot na. Okay. Eh, kay kuha na na ito. Dito nga ba script? Po, wala po kaming ibang tools. So, nanghihiram lang po ako ng tools kasi ako po yung mekaniko rito sa Lawana. Walang tools. <laughs> Damo na.
Pobre.
Hmm.
Pobreng mekaniko.
Yun nga pala sa kaibigan natin na namamroblema siya dahil yung makina niya hindi maandar ng hindi nakapull agad. Ah, gawin mo na lang pare. Punta ka na lang sa bahay. Ah, baka doon sakaling matulungan kita, pero pag dito sa labas baka hindi, hindi kita matulungan. Ayan, pero pag dinala mo sa bahay pare, kaya alam ko nanonood ka ng video ko, ah, lagi ka nanonood, dali mo na lang dito sa bahay, so ka, ah, hindi naman malayo yung bahay mo, punta ka lang sa bahay para matulungan kita.
Hindi kami tatay.
Mamaya-maya na lang po. So gagawin ko pa po ng paraan. Ayusin ko pa po to, isusukat ko pa po. So, hanggang dito na lang po muna.
One hour later.
Ayan mga boss, butas na. Ayan. So, gagayahin po natin yung butas ng plates na to. Ayan. Gagayahin po natin yan. So sa hindi po marunong masyado sa makina, itong video ko po ay laking tulong po to sa inyo. Ayan, subscribe lang po kayo at saka pakipindot na lang po notification bell para lagi kayong updated. So marami po kayong matututunan sa akin. Yung mga diskarte po para tungkol sa makina. Hindi naman po tayo masyadong magaling pero nakakaintindi po tayo. Ayan. So, kikikilan lang po natin, lilinisan yung gilid. Kasi kailangan po talaga na malinisan siya. So kailangan talagang mapantay yung laki niya. Wala po tayong mapaglagyan. Ayan po. Ayan. Ingay po ng mga batang mga hulo. Kailangan po lang talaga ng tiyaga kasi wala po tayong mapagkakapitan po ng kuan. Ayan. Tres kantos ang kailangan nito, toy.
Maro pa iton. Pagkabatit mga round nga.
Ay nako, kailangan makita natin yung guhit, yung sambada yung guhit. Ayan. Kailangan mapaabot po natin sa guhit. May guhit po yan. Hindi lang po makita ng camera. Ayan po.
Ayan. Oh. Kita. Tumama na po siya sa guhit niya. Kunti pa. Naku, malabo na rin mata ko. Mm-hmm. Si Boy Labo na rin ako ah. Okay. Ayan po. Ipapantay na lang po yan. Huwag yung panabo. Baka mamaya katayin ko walang ulam. Ayan.
<laughs> Wala ko na ka-vlog. <laughs>
Ayan po. Kailangan po talaga mapantay siya para po hindi
Kaya ako nag-uta sa makina manok. Eh,
um, joke-joke lang. Kailangan talaga nito naka-clip ng maigi. Malalim kasi.
aray tagato.
Ay!
Balik tara daw, ating kakuan, maigot di daw.
Uh, kailangan talagang magawan siya ng paraan. Yun. Tapos, kagatan dyan. Yan. Hawak. Pakihawak. Ayan. Oh, nagkakadaleche-leche na po yung video namin. Ayan. Ayan po. Kailangan po malinis na malinis siya kasi para hindi po tumalon-talon yung stick. Ayan. Okay na. Ah, konti na lang. So, ayan po. Tinitignan ko po yung butas kung okay na. Malayo pa pala ng konti. Ayan. Dapat po nito, kwatro kantos. Ah, kwatro kantos. Gin yun ah. Yung kuwan po, yung tres kantos po na kikil. So, wala po kaming kikil na tres kantos. Ayan. Gagawa na lang po ng parang pakihawak nga. Ganyan, ganyan lang, ganyan lang. Para mapantay yan dito. Wala pong stand ng cellphone ko. May kumalat. Ayan, sino po yung nanonood? Ah, panoorin nyo lang po. Paano po diskartehan yung ganitong mga makina. Kaya na lang po kayo para hindi po kayo bibili-bili. Gawa, gawa nyo na lang po ng paraan yung mga makina nyo. Ayan.
Ayan, gawang Pinoy lang po yan. Oh. Naririnig niyo po ba yung ingay na yun? Ang sakit po niya sa tainga.
Hmm.
Oh, ang sarap po, ano? Ayan, kung sino po yung hindi po marunong talaga ng makina at nag-subscribe sa channel ko, ayan po, panoorin nyo na lang po. Tapos,
Hmm.
ang diskarte po ng mga mahihirap na tao, kagaya ko, nakakahawak lang po ako ng cellphone pag ganitong linggo at Sabado. Kasi yung may-ari ng cellphone ko, yung anak ko, hindi po po, po tayo sumasahod kay YouTube.
Oh.
Okay, tapos na po yung isang butas. Ay, susukat po natin. Ayan po, isusukat po natin kung tama na siya yung kanya. Huwag mo, huwag mo masyadong ilapit eh. Okay. So, ayan, sukat na po siya. Butas niya. So, kunti na lang. Dadagdagan pa po natin siya ng konti. Konti na lang po. Susukat po natin to kung tama na rin po yung sa bolt. Ayun, konti na lang. Ayun, kumasya. Ayan mga boss, kasya na. Ayan, okay na. Okay na po yan. Linis-linis na lang po ng konti. So, ayan. Pero naka-percent to eh.
twenty-nine.
Ayan. So, teka lang. Ah. Linisan ulit natin. Kasi para ma malinis po talaga. Paabutin po natin dito sa guhit. Diskarte na lang po to na maka tipid po kayo. Ah, itong makina na po na to, one year na po yan mula nang inayos ko. Ngayon lang po ulit nagka-problema. Pero marami ng mekaniko yung humawak niyan po ng makina na yan. Tatlo na, tap, tatlong mekaniko na. Tapos ipapatimbang na sana, binili ng pamangkin ko ng four thousand. Nasa last video po na, nasa, nasa video po natin yan dati. So pinaandar po natin yan. Pinaandar ko po yan ng walang pong kahirap-hirap yung four mil. <laughs> Nauto niya po yung may-ari. Ayan. Brand new sana yung makina na yan dahil bago lang daw yan. One year lang daw sa may-ari. Tapos one year din sa kanya ngayon.
Ayan, okay, mamaya-maya na lang po ulit. Pag natapos po namin butasan to, ayan, pag natapos pong butasan, pag kinabit na po, ayan, paanda rin po natin. So hanggang dito lang po muna, mamaya-maya na lang po. Dudugtong ko na lang po yung video. Tabayan ninyo po lagi yung video na to kasi importante po to sa may mga makina na nagto-trouble. Ayan. Tuturo ko po sa inyo kung paano paggawa ng mga makina na kuan. Sa mga video ko po, sa mga video ko po sa mga makina, actual po lagi. Marami po kayong matututunan.
A few moments later.
Ayan, tapos na po. So, uh, okay na po siya.
Diri.
Ano man?
Teka lang.
Papaurasan katapos pag guano nit asin.
Ano nga pa orasan?
Ayan, naikabit ko na po.
Bababad ani dat asin.
Oh, ang laki na po siya niyan. Ayan.
Mga ten minutos.
Ayan na po siya. Okay.
Tapos, waray asin.
Ito po yung original niya, nabasag po. Pag nabasag, nababasag po yung plates ng makina nyo, uh, barbola plates, mararamdaman nyo po yan. Kaso nga lang siya po, hindi niya po naramdaman. Manhid na. <laughs> Nasasarapan lang ng takbo ng makina niya. So okay na po yan. Mag-play-play na po siya ng maigi. Ayan. So, ikakabit na lang po natin. So patapos na po. Mamaya po pag naka-andar na po yung makina, ah, saka lang po tayo magsabi na successful. Sa ngayon, hindi pa po. Dahil kinakabit pa lang. Pero okay na po siya. Ah, pag-play na po yan. Mga, ah, mga D I Y lang po yan. Panandalian lang pong gamit. Pero okay naman po siya. Kasi matigas naman po siya. Ayan. Ah, kailangan po na medyo mahigpit po yan. Yung vice grip, ito ay pakagtan maupay. Ayan, kasi wala po kaming mga gamit na kung anong kuang kasi nanghihiram lang po ako. Ayan, kasi ako po yung mekaniko na <laughs> okay. Ah, parang dire ase eh, kuan daw it do it, ano dosi?
Sinusugo. Eh naman, tatay, gabdap, papalit sa Rinas.
Pera.
Mm.
Pera. It unsi unsi unsi.
Ado.
Sinusugo.
May unsi hiton.
Wala.
Yan.
Adi.
Wala nang iba. Nagsusuntok kay pa yung ka bataan.
Wala talaga. Hmm, sige, yun na lang. Luyo, luyo, luyo. Ayan po ah. Okay, malapit na pong matapos. Eh, katunga lahat pakagti. Katunga. Katunga. Ayan. Dire lang makasangko dito. Sige. Okay, birik. Ay, nga dahin. Okay. Sige pa. Ayan. Sige pa. Ayun, oh. Okay, sige pa. Basta onse talaga yan eh. Okay na po. Ayan, nakakabit na po natin.
Sinusugo ay iya.
So, kakabit po natin yung barbula. Hmm. Pakihawak ang cellphone. Ah, mapipindot, mamamatay yung cellphone. Okay, punasan na lang po natin. Ayan.
Yan naman, Tatay Niki.
May tama na.
Ay mula.
Baliktaran naman po yan. Tama nyo lang po doon sa butas.
Maulat di ba? May sinusugo ay iya. Karag ni oo gay pahiya sa niyo sumugo.
Okay, pakibirik na to eh.
To.
Yun na. Okay, play na yung isa. Okay na po. Yan. Okay, kakabit na lang po natin. Hey, kabit na itong akuan.
Meron pa nga yung paghugas.
Barbula.
Ba't naman di susugo eh?
Bulb.
Ikaw na, ikaw na. Kaya ini ito maiha ini.
Okay na po yan.
Tama ba?
Okay, tama yan. Isa. Titignan natin kung mag-play-play. Ako po, gumagawa po ako ng mga makina. Kaso nga lang po, yung mga makina ko mga luma. <laughs> Mahilig pa tayo sa luma, ano? Yan. Asawa lang ang hindi. Kailangan original.
<laughs>
<laughs> Kailangan original. Kasi mahirap pag hindi original ang asawa. Gagalitan tayo ni Lord. Sige, hugti ito. Hugti, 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 hugti.
Ano hindi ko ano?
fourteen. fourteen. Kasi may lock pa yan eh. Hmm, okay na po. Yan. Nakakabit na po natin. Uh, tatiming na lang po yan.
Yes. Para na kita. Ito binablagan na imo. Ay,
Gamitin ang pinagbabawal na teknik. May blade ka?
ay, kuan na la. Kamkaham.
O sige, magaling ka naman dyan eh. Ha! Lalo na paggabi yung kinakaham na buta.
Eh,
Ay! Wala siyang kakahamin.
waray na.
Napakaganda po pag naglalaro. Ayan. Okay, teka lang. Higpit konti. Okay, kamay-kamay na lang po yan. So, sige pa. Gamitin pangontra, pangontra, pangontra. Sige pa.
Ano?
Mapupuno na. Teka lang, mamaya na lang po.
So,
Iangat ka. Imbis duha na eh. Hindi nila na ilang. Isa. Nan. Ilarom la na eh. Mayuyuhan la. May asa na ito? Mana akong problema ko nga ni cover.
aluminum. Langgana.
Ngangawat sa kang planggana.
Ka, ay, papalit.
Puta. Ma, ma, pa, ma, yan ang pag-election, may hukip nga ni. Mapalit akit kuan. Dito sa amin, malakasan po yung hukip dito. Natawag. Bayad ka na. Kaya pag tumakbo ka sa barangay, bayad ka na. Anya. Binayaran kita. Okay. Ayan. Tingnan po natin. Sige. Hugot. Okay. Sige, hugot. Okay. Hugot. Okay.
Ano?
Tingnan natin kung tumatama. Sige pa.
Ay, kaya
Masabi kay Adto ng aso.
Hain. Pusrad?
Mm. Ito dahil daw. Tabi nga yung isang push rod mo. Sige. Oo. Diba? Okay, okay, okay. Okay, kabit kuan. Ta, paandarin po natin. Subukan po natin kung kuan. Okay. Tapos na po yung project natin. Marami po nagsasabi sa akin na hindi raw umaandar pag inopen yung cylinder head. Sabi ko, kalukuhan niya, naandar yan. Ayan, umaandar na po siya. Okay na po. Wala po tayong problema.
Oh, kaya daw.
Oh my God! Wow! Ay, naka-open na iya. Mauubos ito ang gasolina, ah, ano ito eh. So, pwede na tayo lock. Ah, okay na po yung makina. O, under na po. Wala na po tayong problema.
Ako sa mga ulo. Ay, nawas naman ito.
Ah, diskarte lang po yan. Ah,
Ay, nawas naman ito. Oh, ini.
diskarte lang po yan ng mga kagaya nating mga mahihirap.
Okay naman.
Ah, diskarte lang po yan na mabuhay po natin ulit yung mga makina. Kasi pag bibili pa po tayo, o maabala po tayo. Ayan. Okay na po yan. Under na po. Kondisyon na po yan. one hundred percent na po yan. Okay, kita nyo naman po. Nag-play-play naman po yung kanyang kano. Ayan. Okay na. O, ang ganda ng minor, mga boss. Ayan. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa nag-subscribe at nanonood sa channel ko. Ayan. Sana po, huwag niyo pong kalimutan laging pindutin yung notification bell. Subscribe na rin po kayo. Share na rin po ninyo sa iba. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat.